Hey guys, uh, welcome back to our channel. Uh, meron tayong gagawin dito na Suzuki Ertiga. Bale, yung gagawin dito uh, ay magpapalit ng brake lining and then yung release bearing, pati itong clutch plate. Uh, pakita ko sa inyo yung parts, no. Tapos, yun, magbe-brake cleaning na rin and change oil tayo. Napakita ko sa inyo. Mababaklas na natin tong alternator. Okay guys, uh, welcome back to our channel. Uh, rescue na naman tayo. Ito yung genuine parts na nabili ni sir, no? Uh, ito yung release bearing. Ito yung clutch disc, pressure plate. Uh, all in all, sixteen thousand. Kasama tong ano, papalitan din to. Pilot bearing. Yan. Ito yung oil, tapos gear oil. Yan yung mga papalitan natin. Ito, uh, baklas magkabilang gulong. Left and right. Ito. Tanggal to.
Tanggalin ko naman itong brake pads.
Tanggal yan. Oo, tanggal yan lahat.
Ah.
Ito sa ibabaw. Buksan natin itong hood. Ah, kaya nga pala papalitan to. Ang brake fluid ni sir or yung clutch fluid ay nauubos, no? Dahil isang litro na yung naisalin, ah, nagbabawas siya. Ah, yan, no, dito siya. Nagbabawas sa part na yan, sa pagitan, kasi ito yung ito yung design niya, ah, yung release bearing pati yung secondary clutch, ah, combine na sila nandito sa loob. Eh pagka nagpapalit yan, baba talaga transmission. Ay yung mga nagiging issue ng mga Suzuki. Kahit yung C S ganyan din. Yun yung mga issue ngayon, no. Ah, yan, proceed tayo. Baklas pagkabilang gulong, tanggal tong nasa ibabaw. Ah, bale tatlo tayong gagawa. Yung isa dito, yung isa dito, ako dito sa ibabaw. Yan, start tayo. Kuya.
Ito yan. Eh, sinsilin mo.
Saan?
Sinsilin mo.
Yeah, adapter na sa Kiray. Adapter.
Hindi ko alam eh. Kung martilyo, yun. Alisin mo lang yung tupi, yun ha.
Mm-hmm. Parang puro transmission tayo ngayon, ah.
Bago yak-yak yung preno. Kasi lalabas yung pinakang ko na. Yeah. Yeah, lalo. Yeah. Tumatakot yan, matigas yan. Yeah. Init ah. Yeah. Sige, sige, sige. Ito.
Talaga yan. Mayak ka ng preno doon. Sagad ha.
Yeah. Ayoko na kuya. Hirap to. Ayun mo naman oh.
Okay, kuya.
Ah.
Sagad na yan.
Papahirapan tayo nito. Tulungan mo ako mamaya dito.
Sagad din.
Ha?
Wait lang ha, wait lang.
Tulungan mo ako?
Malay ko. Paano ba ginagawa yan?
Tanong tayo kay Jude, tutulong tayo mamaya.
Ano ba, paano ba yan? Yan.
Kalimutan ko na nga to kung paano to.
Ay, ano, alam mo na. Akin uh, turo, akin.
Paano ang mangyan ito?
Hmm?
Paano ang mangyan? Ay, oh. Tanggal na ba yan?
Ano naman? Wala naman.
Tagal naman yan kuya.
Ah, huwag kayo magmadali. Ta, yung isa pa. Ito naman. Diretso linis na ng brake pads. Jod ha? Yayak-yak sa preno, Jod.
Huwag na.
<laughs> Yan, tinatanggal natin tong ano. Release bearing niya.
Ayun pala, release bearing.
Mm.
Wala, kung ako lang yan eh, hindi ko kaya yan.
<laughs> Matrabaho, sir.
Isang, isang buwan.
Oo.
Dami tanggalin to.
Panghinayang pa ba ako?
<laughs>
Kung ako'y mekaniko talagang ano, mahirap.
Time consuming pagka hindi mo kabisado eh.
Oo.
Nanonood sa YouTube.
Ha?
Nanonood sa YouTube.
<laughs> YouTube University ano.
Oo.
<laughs>
Ikaw lang naman lalabas dun eh. Pag sinearch mo, ikaw lalabas eh.
Ganito sir Diga.
Ah, oo, pag Ertiga.
Ah, ayan. Oh. Nasaan na yung bago? Ano yung bago dun? Palog na rin oh, laki. Ang pangit kasi dito, 'di ba? Ito nag Kainis na, no?
Ay, pagka lagi, lagi na yung ano, walang nanonood sa kanya.
Wala na nagtatrabaho sa ibang trabaho.
Ito, pwedeng gawin kwintas. Remembrance.
Ah, bulitas kaya rin.
Ano ba dyan? Yan. Kakabit na natin.
Ito, ito yung napanood ko yun. Ikaw yan eh, no?
Ah.
Bata pa. Tagal na yan.
Tagal na yan. Tagal na yan.
Tagal na to. Ano ba to?
twenty twenty-one pa ata yan, sir eh. Oh, three years ago.
Oh? Ito napanood ko eh, kaya minessage ko agad eh. Ito.
Mm.
Eh di bago pa yung Ertiga yun.
Bago pa rin ako nag-vlog dyan.
Oo. Ito, ito yung pisa mo.
Ah, oh, yan pinsa ko. Always ready. <laughs>
Okay na siya. Ayan na. Okay na.
Bata ka pa nga dito.
Bata pa ako dyan, sir eh. Ayan, uh, ito, nabaklas natin yung clutch lining, pati yung pressure plate. Ah, pakita ko sa inyo. Kakabit natin to. Ito sir, sa saan nyo nabili to? Kasa o ano? Sa group, no?
Sa group, bakit?
Oo. Wala naman.
Hindi ano?
Parehas naman sila.
Parehas yun eh.
Ah.
Gawa ng mga...
First owner kayo sir, no?
Oo. Oh.
Oo. X D din. Ang original ng ano, X D.
Parehas lang. Mura pa nga yan nabili ko kasi...
May mas mura pa dito.
Sa?
Sa dose, ah, onse. Pero, X D siya. Pero, hindi siya balot ng Suzuki. Hindi galing Suzuki.
Oo.
Pero, ang brand niya, <laughs> tingnan niyo.
Parehas lang.
X D. <laughs> Ah, X, X D, ano.
X D? Ah, ito X D.
Uh.
Oo nga, no?
Ba, sa balot lang <laughs> pinagkaiba niyan.
Mahal to eh. Sige.
Ah.
Pwede ba, ay, pwede ba pandesal?
Sige lang, sir. Sige lang po.
Ayaw niya?
Okay na. Ah, na-road test na yung Ertiga, no? Yan. Okay na, sir, no?